Magandang gabi, mga kababayan. Ako ang inyong lingkod, hashtag WokwithLan. At ngayon, gabi, sasagutin natin ang isang tanong na bumabalot dyan sa Pasig City. Sino ang tunay na karapat-dapat sa puso ng Pasigueño? Si Mayor Vic Vico Sotto, ang poster boy ng good governance, o si Sarah Discaya, ang bagong mukha na nangangako ng malalaking proyekto pero hinintay ng kontrobersiya? At ang pinakamalaking issue, ang dual citizenship ni Discaya, ano ang katotohanan? Handa ka na bang malaman ang buong kwento? Kaya't ihanda ang inyong mga kape, mga kaibigan, mga kababayan, mga katropa, at mga katotoo. Dahil ito ay ilang mga minutong roller coaster ng katotohanan, intriga at syempre talino. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mga kababayan, mga kaibigan, ano pa ang hinihintay mo? I-hit mo na yung subscribe button, i-on ang notification bell, at samahan mo kami sa paglalakbay na ito. Mga kababayan, ang Pasig City ay hindi lang isang lungsod. Ito ay isang larangan ng digmaan ngayon. Sa isang panig, si Vico Sotto, ang trenta'y singko anyos na alkalde na kilala sa kanyang krusada laban sa katiwalian. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging modelo ng good governance ang Pasig. Sabi ng U S State Department, siya ay isang anti-corruption champion. Pero mga kaibigan, may mga nagsasabi na masyado siyang nakafocus sa transparency kaysa sa mga tangible, tangible nakikita na proyekto tulad ng ospital at paaralan. Totoo kaya ito? Sa kabilang panig naman, si Sarah Discaya, isang kwarenta'y otsong taong gulang, forty-eight years old, na negosyante na nangangako ng modernong ospital, unibersidad at abot kamay na pabahay. Pero mga kababayan, mga kaibigan, ang tanong, saan nanggagaling o manggagaling ang pondo para sa kanyang mga pangako? At bakit may mga bulong-bulungan na ang kanyang kumpanya ay puno ng pera, pera pero kulang sa substansya? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kaibigan, i-click mo na yan. Ang susunod na bahagi ay mas mainit pa. Ngayon, dumako tayo sa sentro ng usapan, ang dual citizenship, citizenship ni Sarah Discaya.
Ayon kay Vico Sotto, si Discaya ay gumamit ng kanyang British passport noong twenty twenty-five kahit na tumatakbo na siya para sa alkalde. Ano ang sinasabi ng batas? Ayon sa Republic Act nine two two five, ang Dual Citizenship Act, ang isang dual citizen ay maaaring tumakbo sa eleksyon basta't itakwil ang kanilang dayuhang citizenship bago maghain ng Certificate of Candidacy. Pero mga kababayan, narito ang plot twist. Sabi ni Discaya, ipinanganak siya sa London kaya dual citizen siya, citizenship siya mula pagkabata. Ayon sa twenty twenty-two Supreme Court ruling sa kaso ng Gana Karait versus Comelec, hindi kailangang itakwil ang dayuhang citizenship kung ito ay nakuha sa pamamagitan ng kapanganakan. Kasi wala ka namang choice doon, di ba? <laughs> Eh, hindi mo naman choice na hindi ipa, ipanganak doon sa ano na yon, no? Doon sa lugar na yon. Pero heto ang tanong, kung totoo na gumamit siya ng British passport ngayong taon, hindi ba't ito ay isang act of allegiance sa ibang bansa? Sabi ni Vico, may ebidensya siya pero pinili niyang hindi magsampa ng disqualification case dahil ayaw niyang maglaro ng maruming politika. Bravo! Bravo, Vico! Pero ang publiko ay gustong malaman ano ang ebidensyang ito. Ang kampo ni Discaya sa pamumuno ng kanyang abogado na si Gialogo ay hinamon si Vico na maglabas ng pruweba. Pero hanggang ngayon, katahimikan ang sagot ni Vico. Anong ibig sabihin nito? Sadya bang walang ebidensya o sadyang ayaw lang ni Vico na magmalaki? Kung nagugustuhan mo ang ganitong klaseng pagsusuri, mga kaibigan, mga kababayan, i-hit mo na ang subscribe button at i-share mo na ito sa mga kaibigan mo. Hindi lang dual citizenship ang usapan dito. May iba pang issue na nagpapainit sa labanang ito. Una, ang nine point six billion pesos na proyekto ng Pasig City Hall. Sabi ng isang lokal na kontraktor, may katiwalian daw, daw sa bidding process at ang foreign firm na M T D Philippines ay walang tamang lisensya. Si Curlee Discaya, asawa ni Sarah, ay nanguna sa pagsusuri ng proyektong ito at sinabi niyang masyadong mahal ang two hundred nine thousand one hundred ninety-seven pesos kada square meter. Pero si Vico, itinanggi niya ang mga alegasyon at sinabing transparent ang proseso, sino ang paniniwalaan natin? Pangalawa, ang smear campaign laban kay Vico. Isang fifty-seven years old na P W D ang napilitang magsalita laban kay Vico sa isang video na kinunan sa compound ng Saint Gerrard Construction, ang kumpanya ng pamilya Discaya. Ayon sa D S W D, napilitan ang P W D na ito.
Mga kababayan, mga kaibigan, hanggang saan aabot ang ambisyon ng mga politikong ito? At pangatlo, ang koneksyon ni Discaya sa isang Comelec voting machine contract. Noong twenty twenty-four, inakusahan si Discaya ng conflict of interest dahil sa kanyang shares sa isang kumpanya na dating kasosyo ng election service provider. Bagamat sinabi niyang iniwan na niya ang shares pitong taon na ang nakakalipas, bakit ngayon lang ito lumabas? Kung gusto mong malaman ang buong detalye ng mga isyong ito, mga kaibigan, mga kababayan, isubscribe muna kami at i-like ang video na ito. Ngayon, pag-usapan naman natin sino ang tunay na karapat-dapat sa Pasig. Si Mayor Vico Sotto ba na may track record ng paglilinis ng City Hall, pagtitipid ng bilyong-bilyong piso at pagbibigay ng serbisyong walang politiking? Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging modelo ang Pasig sa buong Pilipinas at maging sa ibang bansa. Pero mga kababayan, hindi perpekto si Mayor Vico Sotto. Sabi ng kanyang mga kritiko, kulang daw ang kanyang mga proyekto sa healthcare at education. Totoo kaya ito o sadyang mataas lang ang pamantayan ng Pasigueños? Sa kabilang banda, si Sarah Discaya ay nangangako ng malalaking proyekto. Pero ang tanong, maaasahan ba natin ang isang kandidato na may mga tanong sa kanyang citizenship, may koneksyon sa mga kontrobersyal na kontrata, at may asawang nanguna sa isang bigong disqualification case laban kay Mayor Vico Sotto? Ang sagot, nasa inyo mga kababayan, mga kaibigan. Mga kababayan, mga kaibigan, ang labanang Vico Sotto versus Sarah Discaya ay hindi lang ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng Pasig. Ang dual citizenship issue ay isang piraso lang lamang ng mas malaking puzzle. Kaya sa Mayo dose, Lunes po yan, agahan po natin lumabas. Alas siyete, alas sais pa lang, lumabas na tayo at sinasaluduhan po natin ang mga guro. Uh, shout out po sa mga guro ng Arayat, uh, ng Pampanga, no? Kapag bumoto kayo, tandaan, tandaan po natin ito mga kababayan ko, ha? Ang boto mo ay hindi lang para sa kandidato, kundi para sa prinsipyong pinapaniwalaan mo. Maliwanag po ba tayo doon? Kung nagustuhan mo ang aming pagsusuri, mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na yung, sorry pa, i-hit mo na yung subscribe button. I-on na ang notification bell at i-share mo na ito sa mga kaibigan mo. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode, mga kaibigan, mga kababayan, dahil ang katotohanan ay hindi natutulog. Magandang gabi at mabuhay ang Pasig! Magandang gabi, bayan!